Andres Muhlach!
How are you?
Ang kambal na kapatid ni Dabarkads Atasha Muhlach na si Andres Muhlach bumisita at nakisaya sa noontime show na Eat Bulaga sa TV5 ngayong araw ng Sabado, April 6, sa naging live episode ngayong tanghali ng programang Eat Bulaga ni na Tito Vic and Joey ay nakasama nga at nakipagkulitan sa mga Dabarkads ang kapatid ni Atasha Muhlach na si Andres Muhlach, kung saan ay special guest ito ngayong Sabado ng tanghali sa programa upang maglaro sa isa sa sikat na segment ng Eat Bulaga na Therapy. Inaabangan nga ng marami ang naging pagbisita na ito ni Andres Muhlach sa programa dahil maraming Dabarkads ang nais siyang mamit, lalong-lalo na si Dabarkads Ryzza Mae Dizon na siyang sobrang hinahangaan si Andres. Maituturing din na isang special na pagkakataon nga ito dahil napanood natin na magkasama ang magkapatid na Atasha Muhlach at Andres Muhlach sa stage ng noontime show na Eat Bulaga. Narito panuorin natin ang mga kaganapan sa naging pagbisita ni Andres Muhlach ngayong Sabado ng tanghali sa programang Eat Bulaga.
Andres Muhlach!
How are you?
Okay naman, ayos.
Ayos.
Okay naman. Medyo nervous, pero masaya ako.
Ano?
I'm happy to be here.
Masaya ka? Merong mas masaya dito. Uy. Uy.
Nahiya bigla, bossing, nahiya bigla. Blooming na! Sweet girl.
Kamusta, kamusta? Ano bang pwedeng abangan ng mga Dabarkads sa'yo, Andres?
Oh yes, so coming next month is our sitcom, The First Family. Abangan nyo sa TV5 exclusive.
Hey!
Alarma! Kung si Sama ng Loob ang pinili mo, ito sana ang card mo, Andres. Tignan mo.
Uy, baka lamigin ka pa.
7! Uy, alanganin na.
Sax.
1 to 13 ito, ha?
Okay.
Okay. Kung
Hindi naman mapipili talaga.
Grabe siya.
si Alan Casey ang pinili mo, ito sana.
Nako, wala na bang iba?
Meron, pero ganito din, okay? Alang cake.
Alan Casey, ano yung card mo?
Ganda yan, sigurado. Hello!
Ay, malanganin din. Nasa gitna.
Sax.
Oh, walanganin ka talaga. Eh. Kung si Eunice Panis, eto sana.
Nako.
Balik ka na ron.
Layo ka muna ng konti.
Oh, layo muna, layo muna.
Konti lang. Dito ka muna, dito.
Layo muna.
Yan. Diyan ka muna sa malayo.
Okay.
Okay.
O ito, ulitin natin yung 3,010 pineapple. Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Thank you, thank you.
<laughs>
Upset.
Pwede na ba i-peso?
Huwag mo naman i-traumatize yung bata first time
Okay. Uy, singing girl main Ann Buleche. Ikaw ang... Kailan ka ba manganganak talaga?
Bossing, waiting din ako eh. Waiting.
My mama told me when I was young, you're a superstar. She told my hair, put my lipstick on, in a glass of over. There's nothing wrong with loving who you are. She said, listen, baby, so hold your head up, darling, you go far. Listen to me when I say, don't be a drag, just be a queen. Whether you're broke or ever rich, you're black, white, beige, you're leather, you're Lebanese, you're Oriental.
Barangay Nyog, Bacoor, Cavite.
Sab, sab, oh. Eh, dali. Sure ba kayo? Bilis! Eh, pilitin niyo muna. Sige na po, isang bilis.
Uy, Sam! Okay. Dito na ako. Hi!
Nagkasaya-saya ka talaga.
Hello, Ryzza.
Hello daw! Hindi alam ni Andres, tatlong beses naligo yan.
Secret lang yun.
Truck!
Uy! Expert!
Tao! Bumbero ka ba? Hindi pa tapos! Tao! Tao! Hindi. Tao? Sigurado ka ba? Hindi. Hayop! Oo! Hayop! Unggoy!
Natawa na.
Parang hindi masyadong na ano, isa pa, isa pa.
Parang bitin eh. Isa pa raw, Pedro.
Happy
Balik ka na ron.
Layo ka muna ng konti.
Oh, layo muna, layo muna.
Konti lang. Dito ka muna.
Layo muna.
Yan. Tsaka muna sa malayo.
Okay.
Okay.
O, ito, ulitin natin yung 3,010 pineapple. Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?